Ano oras ka nagsimula magtenda, magtinda?
Ano po, kakatapos ko lang po mag-aral, tapos nag-ano na po ako. Katapos ko pong mag-aral, nagtinda na po ako.
Ha? Ha? Pagkatapos mong pumasok, saka ka nagtinda.
Nagtinda na po.
Nanay mo?
Wala po.
Asan nanay mo?
Naghiwalay na po sila. Mauwi ka na, ma. Gusto ko namin makita ni kapatid.
Ingat, kuya driver.
Nagtitinda dun. Nakasabit yung paninda.
Ano tinda niya? Ha? Ano tinda niya? Nay, ano tinda mo?
Matilis po.
Ha, kamatsili. <laughs> Ba't ka nagtitinda?
Si po, para po mameron po kami makain.
Para may makain?
Opo.
Oh, magkano yan?
Tigis sandaan lang po.
Isang daan isa. Patingin. Matamis ba to?
Opo.
Saan nyo naman kinuha to?
Diyan lang po.
Uy, kulubot na yata.
Hindi pa po.
Ha?
Na ano lang po, na ano lang po sa ganun.
Na?
Na ano lang po sa ganun. Kasi masarap naman po yan.
Masarap ito.
Opo.
Ilang taon ka na ba?
Ten po.
Ten. Ba't ang lungkot mo dyan? Sino kasama mo?
Wala man po. Ako lang po.
Ha?
Ako lang po.
Bakit ikaw lang? Wala kang kapatid?
Wala. Meron po. Isa lang.
Oh, dapat nagsama ka ng kapatid mo para may kakwentuhan ka man lang.
Ano pa? A- ayaw pong pasama ni tatay ko po.
Ayaw pasama ni tatay. Bakit?
Hindi ko po alam.
Hmm. Ilan na nabenta mo?
Wala pa po.
Wala pa. Ano oras ka nagsimula magtenda, magtinda?
Ano po, kakatapos ko lang po mag-aral, tapos nag-ano na po ako. Katapos ko pong mag-aral, nagtinda na po ako.
Ha? Ha? Pagkatapos mong pumasok, saka ka nagtinda.
Nagtinda na po.
Halimbawa, nabenta mo to, anong gagawin nyo sa pera?
Pagbibili po ng ulam sa kakanin.
Hmm?
Pagbibili po ng ulam sa kakanin.
Ulam. Ano ba inulam nyo kanina, tanghalian?
Ano po, hotdog kaya, ano po, ebon.
Hmm?
Itlog po.
Hmm. Ilan ba kayo magkakapatid?
Isa pong tatay saka dalawang kapatid.
Isang tatay.
Tapos po ako saka si kapatid ko.
O, so dalawa kayo magkapatid. Nanay mo?
Wala po.
Asan nanay mo?
Naghiwalay na po sila.
Oh, bakit sila naghiwalay?
Hindi ko po alam.
Iniwan kayo ng nanay mo. Kawawa naman. So, ang nag-aalaga sa inyo, yung tatay mo. Ilang taon ka na?
Nine, ten po.
Ten ka na. So, hindi mo alam kung nasaan ang nanay mo?
Hindi po.
Hindi siya nagpaalam? Kaya ka nagtitinda. Anong trabaho ng tatay mo?
Nagtitinda po ng kamatis.
Ay, nagtitinda rin ng kamatsili. Yung kapatid mo, ilang taon na?
Six po. Nag-aaral na lalaki.
Lalaki o babae? Ah, lalaki. Okay. Sige, ah, nadaanan lang kita eh. Naging uh, agaw pansin kasi ang tahimik mo, ang lungkot mo. No? Gusto ko maging masaya ka sa hapon na ito.
Opo.
Merienda ka na ba? Sige, bibilhin ko na tong kamatsili mo para makatulong na lang ako sa'yo, ha? Tago one hundred? So, magkano tong tatlo?
three hundred.
three hundred. Pero, meron akong spaghetti dito. Bigyan mo yung kapatid mo, ha? Okay. Ayan, dalawa. Hawakan mo maigi. Ah, wait lang. Oh, para hindi matapon, bayaran muna kita. May plastic ba tayo dyan? Wait. Pero mag-aaral ka mabuti, ha? Ayan.
Pangalan niya kay nanay.
Mm. Anong pangalan ng nanay mo?
Joanne po.
Joanne. Asan na yung mic ko? Okay.
Paano? Ulit pa yung pangalan na.
Anong pangalan ng nanay mo?
Joanne po.
Ah, si Nanay Joanne. Ah, ilang taon ka nung umalis ang nanay mo?
Grade three pa lang, ay grade two pa lang po, umalis na po.
Ngayon, ilan ano ka na? Grade three ka na?
four.
Ah, grade four ka na. So, alam mo na nangyari. Okay. Ano yung pangalan mo ulit?
Darren po.
Ha?
Darren.
Karen?
Darren.
Darren. Okay. Anong gusto mo paglaki?
Pulis po.
Magiging pulis. Ang galing. Bakit pulis?
Kasi po, para po makatulong sa mga mga Pulis po. Para makatulong po sa pamilya.
Para makatulong. Okay. Basta tuloy-tuloy lang pangarap, ah. Huwag na huwag kang gagawa ng masama.
Opo.
Tama yan. Magtinda ka kahit ano dyan. Kung ano yung nakita mo sa palibit, pali, ah, palibot ng bahay, may papaya. Kahit ano, ibenta mo. Kaysa naman gumawa ng masama. Maging mabuting bata, maging mabuting anak ka lang. Mag-pray ka lagi kay God.
Opo.
Para paglaki mo, siswertehin ka, ha?
Po.
Hindi mo ba namimiss yung mama mo?
Namimiss po.
Naalala mo yung mama mo? Nung nandyan pa siya, inaalagaan kayo?
Opo.
Hmm. Okay. Ah, Darren, naka-video ako. I-upload ko ito sa Facebook. Mapapanood ito ng mama mo. Ano sasabihin mo sa mama mo para alagaan kayo ulit ng yung, yung magkakapatid? Ano sasabihin mo sa kanya?
Ma, uwi na po kayo.
Sige, kausapin mo mama mo para mapanood ka niya, maramdaman niya, maalala niya na may dalawa siyang anak. Ganun.
Ma, uwi ka na, ma. Gusto ko namin makita ni kapatid.
Hmm. Yun lang sasabihin mo sa kanya?
Opo.
Sige, basta magpakabait ka lang, ha? Araw-araw ba nagtitinda dito?
Minsan-minsan lang po.
Hmm? Ah, minsan-minsan.
Minsan-minsan lang.
O sige, kumusta naman ang grade mo sa school?
Di ko pa po alam.
Hindi mo pa alam. First grading, di ba meron ng first grading?
Di ba po kinukuha yung card ko?
Hindi pa kinukuha. Oh. O sige, basta mag-aral ka mabuti, ha?
Opo.
Okay, wait lang, babayaran kita. Magkano yon?
three hundred.
Lapit kunti. Ayan, huwag ka matakot. Ako nga pala si Daddy Frankie, ha? Kaibigan ninyo. Ito, three hundred. Okay? Wait lang. O, ito, tag five hundred kayo magkapatid, ha? Ano sasabihin ni Darren?
Thank you po.
Okay, very good. Inaasahan mo ba makakatanggap ka ng blessing today?
Opo.
Oh, very good. Basta maging mabuting bata ka lang, ha?
Opo.
God bless.